Sa West Philippine Sea naman, nababahala ang mga otoridad sa itinayong artificial island ng China.
China is apparently building an artificial island on Subi or Zamora Reef.
At uh, habang more or less noong twenty fourteen nang magsimula ang pagtatayo ng istruktura ng China sa Subi Reef.
Kumusta mga kasaliksik? Nakita ang mga gusali at kagamitan ng militar ng China sa Subi Reef, isang lugar na sakop ng Pilipinas sa West Philippine Sea, malapit sa Pag-asa Island sa Palawan. Ayon sa ulat ni Raffy Tima sa Unang Balita noong Martes, ang mga gusali at kagamitan ay nakita ng eroplano ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R habang tinitignan ang mga aktibidad ng China sa Sandy Cay. Pero bago ang lahat, twenty thirteen pa nga gumawa ang China ng isang artificial na isla sa Subi Reef. Sa islang ito makikita ang malalaking gusali, isang runway o lugar kung saan lumalapag at lumilipad ang mga eroplano, mga radar domes, mga antena, mga sasakyan at mga garahe para sa mga eroplano. Meron din itong malalalim na daungan, isang lugar kung saan pwedeng magtago ang mga barko ng China para protektahan mula sa malalaking alon. Bukod dito, napansin din ng mga barko ng Chinese Maritime Military sa paligid ng isla. Noong Hulyo, sinabi ng Department of Foreign Affairs o D F A na humiling na nga ang Pilipinas sa United Nations para sa karapatan ng bansa sa isang Extended Continental Shelf o E C S sa West Palawan Region sa West Philippine Sea. Ang hakbang na ito ay laban sa malawak na pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Noong Hunyo katorse, nagsumite ang Pilipinas ng mga dokumento sa United Nations Commissions sa limitasyon ng Continental Shelf o C L S. Ang ganitong hakbang ay ginawa ng Pilipinas upang erehistro ang karapatan ng bansa sa E C S sa West Palawan Region o West Philippine Sea. Ayon kasi sa Article seven ng U N Convention on the Law of the Sea o U N C L O S, sinabi ng Pilipinas na ang isang coastal state tulad ng Pilipinas ay may karapatan na itakda ang limitasyon o hangganan ng continental shelf nito na kinabibilangan ng seabed at subsoil ng mga ilalim ng dagat na lugar na umaabot lampas sa two hundred nautical miles, ngunit hindi naman lalampas sa three hundred fifty nautical miles mula sa mga baseline kung saan sinusukat ang lapad ng teritoryo sa dagat. Ibig sabihin lamang nito, kung susundin natin ang batas na itinakda ng buong mundo, ay sa atin talaga ang mga pinag-aagawang teritoryo na ito at ang lugar kung saan nagtatayo ngayon ng China ng mga ilegal nilang istruktura. Kaya naman para maiwasan ang labanan, patuloy na sinusubukan ng Pilipinas na idaan lamang ang ating mga issue sa United Nations at patuloy na ipagdiinan ng batas na ating sinusunod.
Pero alam mo ba na hindi lang ang China ang nag-aangkin ng teritoryo na ito ng dagat ng Pilipinas? Dahil maging ang bansang Vietnam ay may sarili ding paraan para maangkin ang tinuturing nilang sakop ng kanilang teritoryo. Ayon kasi sa mga image mula sa satellite, nagde-develop din ang Vietnam ng isang reef sa Spratly Island sa South China Sea sa loob ng wala pang isang taon. Pinalawak na nga nila ang reclaim area nito ng higit sa apat na beses. Simula noong katapusan ng taong twenty twenty-one, isinagawa ng Vietnam ang dredging o paghuhukay sa ilalim ng dagat at landfill o pagtatambak naman ng lupa sa dagat sa Barque Canada Reef. Ang mga aktibidad na ito ay bumilis nitong nakaraang taon. Ayon ito sa satellite data mula sa Radio Free Asia o R F A. Noong unang bahagi ng November twenty twenty-three, umabot na sa halos one square kilometers o two hundred forty-seven acres ang kabuoang lugar ng lupa na itinambak sa pangunahing bahagi at dalawang mas maliit na bahagi ng reef na itinayo ng Vietnam. Nakabibilib ito dahil noong katapusan ng twenty twenty-two, ang sukat na ito ay limampu't walong ektarya lamang. Ibig sabihin, lumaki ng higit sa apat na beses ang area sa loob ng wala pang isang taon. Ang presensya ng mga dredger o ng mga barkong naghuhukay at nag-aalis ng lupa sa ilalim ng dagat at barge na malalaking mga barko na nagdadala ng mga materyales ay nagpapakita na aktibo pa rin ang konstruksyon sa reef na ito. Kahit pinalawak na ng Vietnam ang kanilang reclaim area, mas maliit pa rin ito kumpara sa mga pangunahing artificial islands ng China sa West Philippine Sea. Ang tatlong pinakamalaking isla ng China na tinatawag na Big Three ay ang Fiery Cross Reef, Mischief Reef at Subi Reef. Ang mga islang ito ay mas malaki at ganap na militarized. Ibig sabihin meron ng mga pasilidad militar tulad ng mga runway, radar at mga base ng sundalo dito. Pero magbalik naman tayo sa Vietnam. Noong Desyembre lamang nakaraang taon, twenty twenty-three, ipinakita ng Asia Maritime Transparency Initiative o A M T I ang isang bahagi ng Center for Strategic and International Studies sa Washington D C na pinalakas ng Vietnam ang kanilang reclamation work sa South China Sea. Sa loob ng huling sampung taon, umabot na sa limang daan at apat na pung ektarya ang bagong lupang kanilang ginawa. Bukod sa Barque Canada Reef, ginagawa rin ang mga reclamation activity sa iba pang bahagi ng Spratly Islands tulad ng Person Reef, Nam Yet Reef, Tennant Reef at Sand Cay. Ang mga ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng Vietnam na palawakin at palakasin ang kanilang presensya sa rehiyon.
Noong twenty twenty-three, nagkaroon ng bagong proyekto ng reclamation of land sa lugar o ang pag-iimbak ng lupa. Pero mas kaunti pa rin ito kumpara sa napakaraming lupa na ginawa ng China mula twenty thirteen hanggang twenty sixteen na umabot nga sa tatlong libo't dalawang daang ektarya. Samantala, may isa namang grupo sa China na nag-aaral tungkol sa West Philippine Sea na may pagdududa. Sinasabi nila na ang Vietnam ay gumagawa ng pangalawang paliparan sa Barque Canada at para sa kanila ay malaki ang tsansa na inuunahan na sila ng Vietnam sa pag-aangkin ng mga teritoryong ito. Pero hindi naman napatunayan ng Radio Free Asia ang sinasabi ng grupong ito. Ayon pa nga kay Greg Poling na mula nga sa Asia Maritime Transparency Initiative, sinabi niya na hindi siya pamilyar sa chismis tungkol sa pangalawang runway na ginagawa ng Vietnam. Nang tignan niya daw ang pinakabagong satellite images, wala naman siyang nakita na malinaw na ebidensya na nagpapakita na may ginagawa ngang bagong runway ang Vietnam. Sa kasalukuyan, ang Vietnam ay meron lamang isang landway o landingan ng eroplano sa Spratly Islands na tinatawag ding Trong Salon sa wikang Vietnamese. Ang runway na ito ay ginawa para sa mga eroplano. Ilang taon nang nakalipas, pinalawig o pinahaba ang runway upang makayanin nito ang medium size ng mga sasakyang militar. Ibig sabihin, mga eroplano na hindi masyadong malaki pero mas malaki kaysa sa mga mas maliliit na eroplano. Ang pagpapalawak na ito ay ginawa para sa mas maraming klase ng sasakyang pangmilitar ang makapaglapag at makagamit ng runway. Sa isang mahalagang lugar sa hilagang silangan ng reef, may mga larawan din mula sa Planet Labs, isang kumpanya ng satellite imaging sa U S noong November two na nagpapakita ng dose-dose ng mga barko at hindi bababa sa dalawang malalaking dredger. Ito ay mga makina na ginagamit upang hukayin o tanggalin ang mga putik, buhangin at iba pang mga materyales mula sa ilalim ng tubig. May mga video clip din na pinaniniwalaang kinuhanan ng mga manggagawa sa Vietnam na kumakalat sa social media. Ang mga video na ito ay nagpapakita ng malalaking barge na parang mga malalaking bangka o flat bottom boat na nagdadala ng mga buhangin at iba pang mga materyales para sa konstruksyon sa lugar ng reclamation o ang panibagong paggawa na naman ng Vietnam ng mga bagong lupa sa reef. Maraming opisyal ng militar ng Vietnam na nais manatiling anonymous dahil hindi sila pinapahintulutang magsalita sa international media ang nagsabi sa R F A na ang gobyerno at hukbong sandataan ng Vietnam ay nagbibigay ng malaking kahalagahan sa pagpapaunlad ng Barque Canada Reef. Ayon nga sa hindi nagpakilalang source sa Vietnam, nakikita nila na may malaking potensyal ang buong reef na ito na tinatayang may sukat na twelve thousand acres. Si Tom Shugart naman, isang eksperto sa defense na nagtatrabaho sa Center for a New American Security sa Washington D C, ay nagkomento tungkol sa isang bagong base at runway na itinatayo ng Vietnam.
Ayon sa kanya, ang bagong base at runway na ito ay magbibigay sa Vietnam ng isang estratehikong posisyon sa kabila ng tatlong malalaking isla na pagmamay-ari ng China dito. Dahil dito magiging parang nakapaloob o nababalutan ng Vietnam ang mga isla ng China na nagbibigay ng mas malaking kontrol o presensya sa lugar na iyon. Si Shugart ay nagsabi na tiyak na makakatulong ang bagong base at runway sa Vietnam na magkaroon ng mas mahusay na coverage at kapasidad sa loob ng nasabing lugar. Dagdag pa niya, mahirap pa malaman ang iba pang detalye hanggang makita natin kung gaano kalaki ang magiging mga pasilidad na ito. Ibig sabihin, mas malalaman pa natin ang magiging epekto nito kung natapos na ang konstruksyon ng Vietnam at nakita na ang buong sukat at kakayanan ng mga bagong runway at base na ginagawa nila. Sinabi kasi ng hukbong dagat ng Vietnam na sila ang unang pumunta sa Barque Canada noong nineteen seventy-eight, pero noong mga pagkakataon na ito ay kinailangan nilang umalis agad dahil sa mga masamang kondisyon. Bumalik naman sila pagkatapos ng sampung taon at dito na nga nagtatag ng tatlong outpost sa reef. Ngayon, ang mga outpost na ito ay mga permanenteng gusali na may mga pasilidad para sa mga sundalo at mangingisda. Pero hindi lamang dito natatapos ang kanilang plano. Ngayong taon nga lang din, ayon sa isang utos mula sa Ministry of Agriculture and Rural Development, magtatayo pa sila dito ng mga greenhouse na may sukat na two hundred square meters sa Barque Canada Reef para sa pagtatanim ng mga gulay. Bukod dito, ang mga sundalo ay matututo rin kung paano mag-alaga ng mga pato sa lugar na kanila namang makakain. At nito nga lamang April three, two thousand twenty-three, ang gobyerno ng Vietnam ay nagbigay din ng utos na tukuyin pa ang mga lugar kung saan maaaring gumawa ng mga bagong isla sa dagat. Gusto na talaga nilang gamitin ang mga bagong isla para mapabuti ang ekonomiya at lipunan ng kanilang bansa. Sa ngayon, ang Hanoi o ang kabisera ng Vietnam ay may kontrol na sa dalawampu't pitong lugar na matatagpuan sa West Philippine Sea. Ito ay ayon sa A M T I. Ang patuloy na paggawa ng mga bagong isla ay nagpapakita na sila ay nagtatangkang palakasin ang kanilang posisyon sa Spratlys. Ayon na rin ito sa isinagawang pag-aaral noong December twenty twenty-two. Pero hindi naman talaga ang Vietnam ang pangunahing kinatatakot ng Pilipinas dahil ang pinaka-agrabyado sa sitwasyon na ito ay ang mga mangingisdang Pinoy na marami pa rin ang natatakot dahil sa patuloy na presensya ng malalaking barko ng China sa West Philippine Sea. Dahil nag-aalala pa rin ang mga mangingisda lalo na sa Sabina Shoal tungkol sa kanilang kabuhayan dahil iniisip nila na baka hindi sila makakahuli ng isda sa loob ng tatlong buwan dahil sa patuloy na presensya ng mga Chinese vessels sa pinag-aagawang West Philippine Sea.
Ayon pa nga sa isang mangingisda, quote-unquote, balitang-balita na huhulihin daw yung mga mangingisda sa West Philippine Sea. Kaya po kami natatakot, kahit mahirap talagang tinitiis namin para lang hindi kami mahuli. Hindi muna kami nagpapalaot. Anya. Ang Sabina Shoal kasi ay ang karaniwang ruta na dinadaanan papunta sa Ayungin Shoal kung saan matatagpuan naman ang B R P Sierra Madre. Ngunit ang mga Chinese vessels kabilang ang tinatawag na monster ship ng kanilang Coast Guard ay patuloy na nagbabantay sa bawat galaw ng B R P Datu Pagbuaya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Ayon pa nga sa mga report, ilang beses na rin kasing nakaharap ng mga inflatable boats ng Philippine Coast Guard o P C G at China Coast Guard C C G sa Sabina Shoal, habang ang B F A R ay namamahagi ng gasolina at supply ng mga mangingisda. Sa mga pagkakataon na ito ay tinawagan ng C C G ang B F A R gamit ang radyo, pero hindi ito sinagot ng B F A R. Ganito ang palaging sinasabi ng C C G. Nasa dagat kayo sa ilalim ng kontrol ng China. Sabihin ninyo kung bakit kayo nandito. Over. Na tila nananakot pa sila. Ang lugar na ito ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone E E Z ng Pilipinas, na lugar na espesyal na pag-aari ng Pilipinas para sa pangingisda at iba pang gawain sa dagat. Umaasa naman ang mga Pilipinong mangingisda na patuloy na babantayan ng P C G ang kanilang pangingisda para makapamangka sila ng ligtas sa mga katubigan. Hindi makalapit ang mga mangingisda mula sa Pag-asa Island sa Sandy Cay dahil nga sa patuloy na paglaganap ng mga Chinese military vessels at isang C C G ship ang naroroon. Ang mga barkong ito ay nagbabawal sa mga mangingisda na makapunta sa lugar. Pero hanggang ngayon, sinasabi naman ng P C G na wala pang banta ng pag-aresto mula sa China. Ayon nga kay P C G spokesperson para sa West Philippine Sea na si Commodore Jay Tarriela, wala pa naman tayong nababalitaan o naire-report ang ating mga kababayang mangingisda na sumasailalim sila sa ganitong harassment ng Chinese Coast Guard. Anya.